Hello everyone! For today's video ay papakita ko sa inyo ang lugar na ito kung saan lagi ko siyang nadadaanan every time na nagsisimba ako. Ang lugar na yan ay man-made, I know. Pero yung lagaslas ng tubig, yung tagaktak ng tubig sa falls niya ay napaka-calming. Napaka-calming sa puso, napaka-calming sa isip. Kahit nasa gitna siya ng busy na syudad ng Hong Kong, napaka ano lang siya, tahimik na lugar dahil malapit yan sa simbahan, sa may St. John's Cathedral. Pero hindi mo aakalain na nasa gitna siya ng syudad kasi napapalibutan siya ng mga skyscraper, oo. Pero yung mga kahoy niya, parang nasa gitna ka ng forest at para kang nasa ibang bansa, hindi sa Hong Kong kasi meron siyang European or colonial building or structure, architecture sa gilid niya. Kung magfo-focus ka lang dyan at hindi mo titingnan yung kalsada, para kang nasa ibang lugar. At tingnan mo naman yan, di ba? Napakadaming puno. Sino mag-aakala nasa gitna ka ng syudad? Pero tingnan mo, yung building na yan, nasa 70th floor yan. May 70 floor yan. At ayan na nga. Dyan sa lugar na yan, marami ding mga Pilipina ang nagtatambay dyan. Dati, nung mag-isa lang ako sa day off ko, nung wala pa yung kapatid ko, isa din yan sa lugar na pinupuntahan ko. Kasi hindi masyadong madami ang tao dyan, especially pag weekdays. Pero pag weekends, puno yan ng mga Pilipina dyan. Di ba ang ganda lang? Puno ng kahoy, nakakakalma ng puso. Sana nagustuhan nyo ang video na to. At kung oo, paki-like and share na lang po. Thank you!